Oh! Mm. Mm.
Oh! Sarap. Ito na yun.
<laughs> Dito na yung lagi napapanood mo.
Oo.
Ayun.
Meron pa kayong piso sa bahay nila? Kasi sa bahay nila nakikita ko minsan eh.
Opo, meron din po.
Ay, hindi na po kakasya, ma'am.
Yung baby po.
Ay, bata.
Pwede po.
Sige. Hindi naman siya maingay yata eh.
Kasi nag-ano na siya eh. Hindi naman. Pagka ganitong ano na.
Okay lang.
Halika na.
<laughs>
Umiiyak kasi.
Umiiyak na kasi.
Mm. Saan galing, sir?
May antok, sir.
Mayantok, Pangasinan.
Oo. Hindi. Tarlac po.
Tarlac ba yun? Tarlac din? Ah. Ano pangalan mo, sir?
Ryan, sir.
Ilang taon na po kayo?
35.
Ano ba sakit?
Ito, sir.
Cervical, cervical.
Saka ano itong
Scapula mo.
taas dito.
Ilang taon ka na?
35.
35. Bata pa. Na paano ka, sir?
Saka dati, sir, nung mga 15 years old kasi trabaho namin buhatan dati.
May history? Mm. Mm.
Na meron akong ano, may karga akong palay sa taas, sa ulo ko.
Mm.
Dudulas ako sa bundok. Hindi natanggal yung ano.
Yun.
Tapos wala, nung man naman, okay naman na siya, pero nung ngayon na.
Bumabalik na.
Oo. Tapos nagsimula na yung paghihilo ko, ganun.
Lagi ka nahihilo.
Wala ako balance.
Wala kang balance. Mga siguro ito, makukuha ko siya kahit isang beses lang. Problema, hindi mapupulido kagad ng isang beses lang. Kumbaga sa ano, simento ka, rub muna. Kailangan may finish, di ba?
Ito naman sa motor ng dati. Nung dito ako, oh, left.
Yung left, kailangan. Mm.
Nung dito ako sa Hacienda.
Mm.
Disgrasya ko dito sa may ano, sa may Libag. Dati ito nagka-frozen shoulder siya.
Naitataas mo naman.
Pero ngayon ginano ko lang, ini-exercise ko tinaas-taas, nawala siya.
Oo, natanggal.
Pero nung nag-abroad ako, puro siyempre aircon na, nalamigan yata, sakit na.
Mm. Ay, sakit na. Taas mo nga, sir.
Natataas ko naman siya. Pero nangangalay.
Normal lang, nangangalay pag tinataas mo.
Nangangalay siya. Tapos lumalago. Kung di ko siya palalagutukin, hindi siya mawawala. At saka tong leg ko.
Oo, kasi matatanggal yung ano mo eh, pagkakaipit ng ugat.
Oo. Oo. Ito laging lumalagotok to eh.
Pero ang problema, pag natanggal yung pagkakaipit ng ugat, babalik ulit. Kasi dislocation eh.
Mm.
Hindi na mababalik.
Nakadislocate.
Oo. Ito nga, ang bigat na oh. Ang bigat na ito. Ngayon.
Para kang merong high blood, no?
Oo.
Tapos nahihilo ka.
Oo, wala akong balance. Tapos pagka ano na, pagka natutulog ako ng gabi, di ako makatulog.
Hindi ka na makatulog.
Tapos, puro kanan lang yung ulo ko. Hindi siya pwede dito.
Masakit na.
Masakit. Pag diretso naman yung higa mo, hahanapin niya to.
Yung kanan.
Hindi ako makatulog.
Yan yung ano. Oo, nakaangat na to.
Oo.
Sige. Relax ka lang, sir. Okay. Tuwid mo yung likod.
Oh! Oh!
Relax.
Ah! Sarap. Ito na yun.
<laughs> Dito na yung lagi napapanood mo.
Oo.
Masarap yan, sir, sa pakiramdam.
Dami. Masakit na masarap.
Sige, sir, dito kayo ka. Straight body. Yan. Baba mo konti.
Ang init, uminit yung tainga ko ah.
Iinit talaga. Kasi sa tagal na pagka-dislocate ng cervical mo eh. Hindi ka na makatulog sa gabi.
Hirap ko kunin, makatulog ko pero ilang oras lang. Pag nagising na ako, wala na. Hindi ko na makuha.
Hinga ka ng malalim. Exhale.
Ah! Ah! Oh!
Dami tumunog.
Oo, hanggang sa puwet na.
<laughs> Yan, biglang diretso yung likod mo nun. Biglang diretso yung spine mo.
Oo.
Magchuchok ka kasi dun eh.
Ah.
May lalabas na ano, na molecule sa spine mo.
Ah!
Sir.
Oh.
<laughs> Ganyan ka lang. May mas masarap.
Mm.
Tagilid ka, sir.
Yung panghatak. Masarap yung hatak ah.
<laughs> Masarap yung pagkakahatak.
Oo.
Relax lang. Relax lang. Yan, ulo, sir. Relax. Sama yung kasama mo dun.
Ah!
Okay, kabila.
Ah.
Yes, sir. Upo po.
Kamay po.
Legit, sir.
Oo.
<laughs>
Relax lang po.
Tanggal.
Ang gaan yung ano, leg ko.
Tanggal ang problema mo. Ilang taon?
35.
Ilang taon mong nagproblema yan?
Mga 10 taon na siguro.
10 taon.
Oo. Pero nag-ano siya nung kwan, pumunta ko ng abroad 1 year. Doon ko talaga naramdaman yung hirap.
Tiniis mo.
Oo.
Iba talaga tatay. Titiisin talaga lahat ng hirap.
Lakas yun nandito.
Mamumroblema ka talaga. Pero kailangan mo kumita eh.
Nawala yun dito ko.
Nawala po.
Nawala. Legit.
Okay po.
<laughs>
Gagaling ka na.
Oo.
Relax lang po.
Baba mo yung balikat. Relax ka lang. Isa pa.
Ay na.
Okay.
Diyos ko.
Lumagutok.
Ang sarap ah.
Sarap sa pakiramdam nun. Parang nakawala lahat nung paghihirap mo sa katawan mo. Lumuwag lahat nung pati paghinga mo, luluwag na yun.
Oo. Tapos ang lakas ng kapag kasulong likod sa likod ko. Yung palpitation niya. Nandito yung sakit, parang tagos.
Nang
Dati.
sa dibdib mo.
Oo.
Yan, tanggal na lahat.
Nawala yung lagotok.
Oo, wala na talaga.
Ah.
<laughs> Siyempre mo, MJ Hilot yung pinuntahan mo, sir eh.
Oh.
Hindi na babalik yan, sir, yung ano niya.
Hindi na.
Ano po ba na? Okay po.
May papagawa pa ako sa'yo. Gawin mo yun para lalo siyang gumaan.
Baba po.
Pag uwi mo sa bahay mo, yung bilin ko, gawin mo yun.
Okay po.
Ha?
Relax lang po.
Siyempre, tagal na panahon mong iniinda, nasa abroad ka.
Tapos nababawasan ng pawis. Tapos diretso aircon pag-uwi.
Ganun.
Oo.
Matutuyuan ka ng pawis.
Matutuyan.
Ah, problema yun.
Mainit kasi doon.
Minsan, manginginig yung katawan mo yun pag natuyuan ka ng pawis.
Mm. Tapos pag nagising na ako ng tanghaling kwan, yung ating gabi, wala na.
Mm.
Kumbaga parang stress ka lagi.
Ay, oo, sir. Laging stress ka dyan.
Mm.
Kasi meron kang iniindang sakit na hindi mo malaman kung bakit.
Oo.
Sabi nga niya, sir, baka yun pa yung dahilan ng pag-ano niya, yung pag-ano ng buhok niya.
Palay. Yun
Oo.
Yung pag-ano ng buhok niya.
nga yun.
Tapos dito mayroong ugat dito na parang kapag kapagod ako, parang tumitigas, pumipitik siya.
Pumipitik. Ah, yun yun. So, hindi ka lang makatulog.
Oo. Oo. Tapos nung nag-umpisa naramdaman ko to, yung pagbunot, yung buhok ko na unti-unting nabubunot ba?
Mm.
Yung gano'n na.
Sige. Ayan.
Ang gaan.
Nakalapat na sa iyo, magaling ka na, sir. Nakalapat na sa katawan mo. Ayan, kahit igalaw mo na igalaw, hanapin mo yung
Wala yung lagotok.
Siyempre, inalign ko ulit yung scapula mo eh.
Ito kapag kakon, lalagotok pag gaganon ko. Wala na oh.
Hindi na kayo madalas mangawit yan, sir, yung dito niya sa batok niya.
Meron pa konti, pero may papagawa ko sa'yo, gawin mo yun.
Mm.
Mga isang session pa kung gusto mo lang. Para yung sinabi ko sa'yo kanina, para clear.
Mm.
Kasi sa'yo naman kung magse-second session ka pa. Mas maganda kasi, iaangat ko pa ulit yung ribs mo eh.
Oo.
Medyo nakababa pa siya eh. Pero pa, konti lang. Pero yung 80%, napagaling ko na sa'yo.
Oo. Wala na eh.
May natitira na lang 20 or 15%. Yan. Kahit tumingin ka ng kaliwa't kanan, wala na.
Oo. Wala na oh. Dati to parang mababa na tong ano ko.
Pagka ititingin mo ng kaliwa't kanan,
Oo. Mm. Tapos kung kailangan ko siyang masmasan ng konti, pipitikin ko tong ulo ko para lumagotok siya.
lumagotok. Ayan. Maraming salamat, sir.
Opo.
Ilang taon? 5 taon mo?
25. 10.
10 taon mong tinitiis. <laughs> 25 years old ka pa lang, binibitbit mo na yung sakit na yun.
35. Oo, 25. Oo, meron na. Nung nag-aaral pa lang ako nun. Tapos nag-umpisa na yun yung ano, yung minsan tumataas yung blood pressure ko.
Ah, yun nga.
Oo.
Nakaipit kasi siya.
Oo.
Tataas, bata ka pa, na-high blood ka na, hindi mo alam, nakaipit lang yung mga ugat mo sa cervical mo.
Oo. Mm.
Yun yun.
Nag-maintenance yan, sir.
Nag-maintenance ako, hindi pa rin bababa yung ano.
Hindi.
Oo.
Kaya tinigilan ko siya.
Hindi siya bababa kasi nga nakaipit yung ugat sa leeg mo.
Ano ako. Oo.
Yung delivery ng gamot, hindi niya maidi-deliver sa mga organ mo.
Mm.
Kahit uminom ka ng uminom ng gamot, kung nakaipit naman yung ugat, hindi gagana yung dugo.
Tapos antukin ako pa. Antukin na hindi ako makatulog pag ano. Tapos, oo, pag mm.
Ganun. Parang malata yung katawan mo.
Tapos pagka ano na, pagka medyo dumilim-dilim na, hindi na ako pwedeng maglakad sa yung sa pilapil sana, hindi ko na kaya.
Nahihilo ka na.
Oo, nahihilo na ako, wala na ako sa balance.
Nahihilo ka na. Blurred na yung paningin mo.
Oo, wala na ako sa balance.
Easy lang, sir. Sige sir, maraming salamat sa tiwala niyo.
Thank you, sir.